Positibong kinilala ng mga saksi ang dalawa sa tatlong suspect sa panggagahasa at pagpatay kay Anria Espiritu sa Bulacan. Mariin namang itinanggi ng mga suspect ang paratang. Makibalita tayo kay Cesar Apolinario.
Nakaposas at gwardyado ng mga pulis ang tatlong sospek sa pagpatay at umano'y panghahalay sa 26 na taong gulang na biktimang si Anria Espiritu nang dalhin sa Fiscal's Office ng Malolos, Bulacan. Sa salaysay ng isa sa mga saksi, positibo niyang kinilala ang dalawang jeepney driver na sina Ramil de Arca at Melvin Ulam na umano'y nakasakay sa pampasaherong jeep noong Huwebes sa pagitan ng alauna hanggang alas 2 ng madaling araw. Dumaan ng dalawang beses ang jeep, sakay ang biktima at mga sospek sa kalye kung saan siya nakatayo. Namukhaan mo, may poste bang may ilaw doon sa lugar na yon?
Yes, sir. Wala po, sir. Maliban sa ilaw sa sakyan, sir.
Pero namukhaan mo sa maliit na ilaw.
Yes, sir. Liwanag po ng ilaw sa loob, sir.
Si Elmer, nakita mo ba?
Kaya lang po, sir, mamaya.
Ha? Si Oso nang dumalaw sa burol at ipinahuli ng pamilya ng biktima.
Namamasada.
Kasama niyo naman masada asawa niyo.
Araw-araw yung kasama ko asawa ko.
Pero binibintang kasi Wednesday daw wala ka sa bahay.
Oh, nasa garahe po kasi yung jeep, binababa yung makina.
Sira yung kotse, yung jeep niyo.
Hindi, yung jeep po, sira po.
Kasi po hindi man ako lumalabas nang hindi kasama yung amo ko eh.
Sa kalagitnaan ng panayam, hiniling ng media kung maaaring ipakita ang itaas na bahagi ng kanilang katawan. Sina De Arca at Ulam na itinuturo ng saksi, walang kalmot o sugat na sanhi ng mga talahib. Si Oson, maraming sugat sa katawan.
Ang bago dito sa may dito eh, may malalim na siyang kalmot dito tsaka dito sa mga leeg.
Yun yung mga bago.
Bago.
Pero yung nasa baka sa katawan niya, nasa katawan, ilang araw na ho yung ibang mga ano niya.
Patuyo na.
Based doon sa nakita niyo, sir, ha?
Siguro mga 2 to 3 days na rin po yun na ano,
Okay.
estimate lang po.
Okay. So, pinuntahan namin ang amo ni De Arca at sinabi niyang sira ang jeep noong Miyerkules pa lang. Ipinakita pa nito ang resibo ng biniling pyesa na may petsang August 14, 2014, Huwebes.
Miyerkules pa lang ng umaga, andito na yun.
Hanggang kailan po siya nandito?
Hanggang Huwebes.
Patay na si ano no, nung Huwebes.
Oo, patay na.
Duda pa ako kung saan ako naniniwala, ganoon. Doon nga sa driver. Pero yung dalawa hindi ko pa nga nami-meet eh.
Rape with homicide ang kasong haharapin ng mga sospek sa pagpatay at panghahalay kay Anria Espiritu. Cesar Apolinario, GMA News.